Uy, beshi, ano ba yan? Ba't ka nakaganyan?
Nabasa kasi ako kanina. <laughs> Kasi Bichoga, may nabalitaan ako.
Oh.
Napanood ko to si Doktora Garin, Congresswoman Garin.
Oh, ano mo kaugnayan niya dyan? Ano ka ba naman?
Eh, eh sabi kasi wala na daw magsuot ng panty.
Ha?
Eh, tinuluyan ko na lahat, pati bra, wala na akong sinuot.
Ano?
<laughs> So, ayan mga batang helmet. Today is a very, very happy day. <laughs> Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button at tiny bell para lagi tayo updated sa lahat ng mga sinasawsaw na para namin ng videographer. Ganito-ganito na yung movement ko, videographer.
<laughs>
Baka mahulog! Oo nga mga kabatang helmet.
Ano ba naman yan?
Napanood ko rin yung live ni Doctor Leachon. Naku, mega love shoutout kay Doc Leachon, ha.
Ah.
Naku, napakabait niyang doktor na yan. Naku, nakita mo ba yung picture namin yan?
Mm. Oo, gwapong-gwapo.
Sana makakolab natin yan, no? Kailan ba ako babalik ng Maddox?
Oo. <laughs>
<laughs> So, ito na nga mga kabatang helmet. Tama po yung nabalitaan nyo mga kabatang helmet. Nasabi nga ni Congresswoman, ni Doktora Garin, na wag na nga daw po magsuot muna ng underwear kapag nasa bahay itong mga kababaihan.
What?
Tayong mga kababaihan. Kasi nga, pinag-uusapan pala doon, videographer, yung candidiasis.
Oh, para lang ba sa babae?
Yung,
Eh, paano kung para sa lalaki?
eh di brief naman. <laughs> Pero ito nga,
<laughs> Eh di, eh di pwede din niyang malong.
oo, kaya nga, di ba tinodo ko na?
Ah, pwede din nga sa lalaki yung malong.
Pwede, oo.
Oo.
Para talagang yung ventilation. Kasi ito mga kabatang helmet, yes.
Oo, para breathing.
Ito, panoorin nyo muna.
Mga babae, no, agawin ko lang ng konti. Siyempre, dahil pag tag-init, ang mga babae ay prone din sa fungal infection. So, hindi yan sexually transmitted disease. Yan ay dala na yung normal flora sa intimate areas, no, sa pubic area, sa perineal area ng babae. Kapag medyo basa, napapawisan at mainit yung panahon, eh yan ay perfect petri dish para dumami yung ating uh, fungi, yung Candida albicans na nasa balat, ay dadami siya, kaya siya nagiging makate. So, the more you scratch, the more it will itch. Huwag siyang kamutin at hindi yan nakakahawa, no? Kasi yung iba akala nila sexually transmitted. No, it's not. Ang importante doon, eh, may gamot naman yan, but you have to keep that area dry, no? So, kaya nga minsan, lalo na nasa tag-init, wala lang mali siya, no? Pero kung nasa bahay ka lang naman or matutulog, it's quite advisable na walang underwear, pero nakapajama ka naman or naka-shorts. Yung ventilation na yan ay uh, ano yan, epektibo para mapigilan or hindi na lumala yung fungal infection.
Pinag-uusapan pala dyan, videographer, ang ina-explain ni Doktora Garin, eh yun ang candidiasis.
Hmm.
Yun ay isang uri ng fungal infection. Hindi siya nakakahawa dahil sa sexually transmitted disease siya. Hindi. Hindi, videographer.
Hindi.
Pero, nagkakaroon kasi ng yung tipong Naggagather.
Ang?
Yung mga fungus na yan, yung mga fungal, kapag may mamasa-masa.
Hmm. Oh, baka naman may pasintabi tayo, ha?
Ay, sorry po, pasin, pasintabi po muna sa itsura ko ngayon. <laughs> At saka sa topic natin. Pero ito yung mga magagandang ano talaga, talakayin mga kabatang helmet.
Oo, ano 'to, for ano 'to?
Ito yung, yes, for awareness at saka yung pangmalakasan na health education na tinatawag natin.
Yes. Mm.
Ayun na nga, videographer. So kapag minsan, tayo mga kababaihan, di ba, minsan kapag naguhugas tayo, hindi natin natutuyo.
Hmm.
Yung mga singit-singit ba?
Hmm. Hmm.
Nagkakaroon ng moisture.
Hmm.
Oh, pag mainit, di ba medyo mamasa-masa ang mga singit?
Hmm. Hmm.
Kakamutin mo.
Hmm.
Oh, doon nagkakaroon ng pag-harbor ng mga fungal.
Ng?
Kagaya nga niyan, isa na nga yung candida, candidiasis o yung candida albicans.
Hmm.
So, wag na natin kamutin. Kung makati yung mga singit natin, wag na natin kamutin. Kaya siguro, ang suggestion ni Doktora Garin, wag na lang mag-underwear. Pero may pajama naman or shorts.
Hmm.
Pag nasa bahay lang naman, para yung ventilation ba?
Hmm.
Labas-pasok yung hangin. Hindi yung tipong makipot, videographer.
Hmm. Eh, 'pag yung for men only?
Siyempre sa mga kalalakihan, ayun lang. <laughs> Tanungin natin si Doktora Garin para naman sa mga kalalakihan. Pero,
So, anong mai-ano mo, maisa-suggest mo?
eto, malong. Ito, sa lahat to eh.
Para sa kalalakihan, ah.
Pwede silang magmalong. Aba, yung ibang mga Asian country, videographer, nagmamalong sila.
Mm. Halimbawa, meron din silang mga oh, meron silang mga problema doon, down under.
Nagpunta ako, oo, saan? Oo, videographer. Di ba nga kapag ano, videographer, pag tinutuli, yung mga kalalakihan, nagsusuot ng saya o kaya yung parang duster.
Mm. Mm.
Kasi hindi pwedeng, masakit nga eh.
Oo. Oo.
Kaya ganyan sila maglakad, di ba?
Ay.
O, ito, all in to, videographer, mapababae, mapalalaki ka, L G B T Q ka man.
Mm.
Pwedeng pwede tong malong. Wala ba mag-sponsor sa akin dyan ng malong? <laughs> In-endorse. Pero ito talaga, videographer, tinodo ko na. Kasi sabi nga ni Doktora Garin, underwear lang.
Hmm.
Ako tinodo ko na, from top to bottom.
Mm. Oh, free.
Free, free. Kaya lang medyo makati rin.
Anong pinaggagawa mo?
<laughs>
Eh, yung mga boys?
Pwede rin sila magsuot nito.
Ano ba yung mga sakit nila?
Naku, marami yan, videographer.
Mga sakit ng mga boys.
Hadhad.
<chuckles> Hadhad.
<laughs> Hindi, marami din, videographer. Alam ko, sa lalaki meron din eh, yung Candida balanitis.
Ano yun?
Parang doon sa, doon sa penis naman nila, doon sa foreskin, parang doon nagkakaroon ng ganung klaseng fungal infection. Pero sige, minsan gagawa tayo ng vlog regarding sa mga kafunggalan, videographer.
Oh.
Kasi masarap din yan pag-aralan.
Mm.
Kasi maraming types yan.
Oh. Hmm.
Mga fungal infection.
Sige nga.
Pero ngayon mga kabatang helmet, i-comment down below nyo muna kung ano masasabi nyo regarding dyan sa suggestion ni Doktora Garing.
Regarding nga sa hindi pagsusuot daw muna ng underwear ng mga kababaihan.
Hmm.
Kasi daw naka-shorts naman daw or nakapajama pag nasa bahay.
Oo, kasi nga naman summer ngayon, init-init.
Oo. Pero yung sa heat stroke, parang hindi ko siya talaga makorrelate, Bishoga, parang hindi pagsusuot ng panty, hindi ako may heat stroke. Wala naman tayong, may ulo ba tayo sa baba?
'Pag halimbawa hindi nagsuot ng panty, hindi nagsuot ng brief, kasali sa init yun?
Oh. Ay, siguro dahil minsan may mga panty or may mga underwear, may mga brief na super tight.
Oo, yun tsaka yung silk ata.
Yes. Di ba nga mga kabatang helmet, pag may mga hinihimatay, nilulusen up natin, niluluwagan natin.
Mm, ang
Yung mga, yung belt, yung pants, yung ina-unbutton natin.
Mm.
Kasi nga, para yung sa circulation din. So, possible, videographer, may mga, yun nga, yung mga silk, gawa sa silk, yung mga tight panties, tight briefs.
Mm.
Oo nga, pwede nga. Kasi yung, oo, oh, may ganun, videographer.
Tight briefs? Masikip?
Oo.
Hmm.
Hmm. O, ayan mga bata helmet ha, comment down below nyo dyan. Para akong mapupulmonya na rito.
<chuckles> Magbihis ka na.
<laughs> Hindi nga ako nagkaroon ng candida. Candidiasis, nakapulmonya naman ako. Pero ito mga...
Ah, at least wala kang candidiasis, okey ka lang.
<laughs> Ay, pulmonya.
<laughs>
Pero parang mas nakakamatay yung pneumonia, videographer. Ito na nga mga bata helmet.
For the vlog.
<laughs> Uy, mega love shoutout po sa nagbigay ng super thanks. Maraming maraming salamat po.
Uy, thank you po.
Tarugo Bicol Saro. Maraming maraming salamat po sa super thanks na binigay nyo. nine point nine nine dollars yan. Maraming maraming salamat po.
Thank you po.
Makakaabot po yan sa mga kababayan natin na nangangailangan ng tulong. Maraming maraming salamat po.
Mm.
And syempre sa inyo lahat, mga kabata helmet, sa patuloy na pagsuporta at panonood ng ating mga videos.
<chuckles> Kilikili mo 'te.
Wow!
<laughs> Ay, sorry!
<laughs> Takpan mo.
May candidiasis sila may pungkala.
Wala.
Wala. So, ayan mga kabata helmet. Sabi ko nga sa buhay, nag-helmet din ang buhok yan. Keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Comment down below nyo dyan kung may mga request po kayo na mga gusto nyo ipagawa sa amin ni videographer. Baka mamaya, <laughs> nasa poste na ako!